Tuko, Bibi Jane, kay oh, nagdula-dula man mo anang bubbles. Hala, yung sleeper dili na makuha sleeper nimo to sa tuko. Hala. Hala, my God. Kuha sa tuko ka, kuha sa tuko. Dali. Ang color green man ang tuko uy.
Color green mo, di ko na green.
Duula good. Dark green puntik-puntik ba? Ay duula, ay duula, ay duula. Tagam jud karon. Mang mangmaak na. Amin na. Daghan kay bubbles jay. Ikaw gyud nakahurot anang dulaan ni Jinjin jay. Taong ka.
Hindi na, uy, di na mo bubbles.
Kay.
Kay naubos na, na di.
I tago isa na unya na na po na kuan kuan eh. Ah, samtang ka.
Ang tuko, mana kay lingaw. Nalidagan na siya. Kay wala na may bubbles. Butan ko dire. Eh, dire lang sa kuan dire.
Idakop mo Jen. Wala na Jen.
Kagamay mo, ay, karon ko kuan ani.
Jen, wala na.